Good morning po saindo gabos. Sa video demonstration na ini, papahiling ko kung ano ang bago duman sa pinaggibo kong version 3.2 kan satuyang MSCF or ang Main School Consolidator File. Para ma-appreciate po ang bagong features, kinakaipuhan ta munang magbalik tanaw duman sa luma. Okay, sa lumang version po, which is iyo ini. Okay, so mahiling nindo sa description ng title, Main School Consolidator File V3.0. Ini po sa luma. So pag binuksan ta po ini, ang interface kaini ay siring pa lang kaining mahiling nindo ngunyan. Okay? So right after mag-open niya, so dito sa title page niya, sa taas, ning bar na ini may nakalaag man 3.0. Ibig sabihin, so luma tayo ining tigagamit. Okay? And then right after kan file, igawa kang quick links, class data tools, school data tools, per class, sheet tools, and info group. Okay, yan po ang old interface duman sa version 3.0. Okay, close ko na ini. Napahiling ta na sa old. Okay. Ngayon, ang sa tuya pong new version, i-delete ko muna po ini, okay? Yan, delete ko na ini. Yan, delete na. So, sa version 3.2 naman po, pag pinag-hover nindo ang sa indong mouse duman sa file, mahiling na nindo sa title, may nakalaag na Main School Consolidator File V3.2. Okay, so particularly ining yaon sa example video na ini ay para duman sa max 3 sections. Okay, so pag binuksan ta po siya, ang interface niya po ay igwang diit na pagbabago. Okay, particularly duman sa portion right after kan file. Okay, so right after file, imbis na quick links, igwa na siyang naka-insert na group. Ining group na ini, okay, na mahiling ta nakalaag make PDF reports. Okay, digdi sa group na ini igwang button para makapaggibo ka ki PDF reports kan gabos na learners. Yan. Plus ang summary sheets. Okay, so ang gigibuhan niya, pag pinindot mo ini, ang gigibuhan niyang PDF, iyo ining School Consolidated Data Sheet, summary ko hanggang from kinder up to grade 6. And kung may SPED man, pati SPED. Okay? Yan ang purpose kan button na ini. And then ining bagong button, SU, SW only, would generate print-ready PDF reports of the school's list of the severely underweight learners, itong mga learners 71 months and younger, and severely wasted learners, itong mga learners na 72 months up to 228 months old. Okay? From kinder to grade 6. Okay?
Samantalang, ining last na button na ini, bagong button, ang UW only button, would generate print-ready reports of the school's list of the underweight learners and wasted learners, I mean. So, underweight and wasted learners. Okay. Ayan. Pag ang target users na po kay niyo ang sa tuyang mga pag-iribang mga district nurses. Kasi po, right after baga po mag-submit sa tuya ang mga school health coordinators nin accomplished TFCA and then na-check ta na bawat TFCA, ready na kita mag generate kay MSCF from the TFCA na pinag-submit sa tuya na mga nagka-cherekan ta na yan, mga error-free na. Okay, so mga wara ng pula. Okay, and then sakaling may pula man, na-verify ta na yun talaga ang impormasyon. Okay, so just in case nagka-cherekan na nindo ito, ready na kitang magibo kaining MSCF. Okay. So, kapag halimbawa, nagkaralaag na nindo sa mga impormasyon, okay, ini mga important information na ini nalaag na nindo, and then na import na nindo so dataset from TFCA pasiring digdi sa MSCF, okay, igwa na kamong magiging siring kaini. Okay? So bawat sheet from kinder hanggang grade 6 or SPED, igwa ng mga laog. Okay? And it is assumed na gabos ini nagkatsere nindo kasi ang source na TFCA is na-check na nindo. So errors duman, then mapapasiring digdi. Okay? So, kasi igwa na kamukan mga impormasyon na ini sa kada sheet. Okay? So, ang instructions na po baga ay kapag nagibuhan na nindo kay MSCF, hindi na ini sa final report, diba? Ining mismong file. Okay? So, ano ba, igwa na kamong siring kanyan. Po pwede na kamong mag-save. Okay? So, paano nindo i-save? Kasi ngunyan, ang nakalaag niya pa is MSCF Max 03 sections. Okay? Ngani ining mag-save sa pangaran. Okay? Example kan pangaran kan school ay example elementary school. Ngani ma-save digdi sa name na ini, kay po nindong pinduton ang save button digdi sa pinaka-left. Okay, click na nindo. Ayan. So, napansin nindo yon. Naging example elementary school na ang nakalaag instead na generic na file name niya. So, ayan. So, and kapag pinag-close ko na nindo ini, ilingon ta kung ano itsura dumakan sa folder. Okay. Pag pinag-close nindo iyan, gawa ng magiging saro pang file. Itong generic file. Okay? Ining file na ini. So, sa demonstration na ini, i-delete ko muna yan. Tanganing mahiling nindo na ang tigabuksan ta is so para sa example elementary school lang kunwari. Okay. So, i-open ta na yan. Pag open nindo, Igwang prompt. Okay? So, usual prompt. So, okay. Ining banda digdi sa taas. So, one time lang ining maluwas. Enable lang nindo ang content tanganing magamit nindo ang mga codes dyan and ang mga buttons. So, again, sa version 3.2, kung sa ito yung MSCF, igwa na siyang linaag, igwa na akong nilaag na mga make PDF reports buttons. Okay, so buttons for all learners, SW and W. Okay. Kapag ready na kamo mag generate kan report, okay, ang pinduton lang po nindo ay ining, for example, para maka-generate kan gabos na learners, pinduton lang po nindo ining all learners, okay? Hilingon nindo ngunyan, yan pa sana ang laog kan folder ta. Kaya ako sa computer, Drive D, demo folder, MSCF version 3.2. Okay, pag pinag-click ko ini, hilingin po nindo ang mangyayari. Okay, so halaton lang po nindo yan, nganing makapag-generate siya ki PDF reports. Okay, so may mahiling ka mo nakalag publishing, rin kayan. Hayaan lang nindo. Di ka mo magpindot ki cancel o kung ano pa man na button habang igwang nakalag digding publishing. Okay? So, ang recast ng pag-convert kay ini into PDF reports ay magadepende sa number of sections na igwa kamo and then sa number of hours sa recast man kan computer nindo. Okay? So, ngunyan, kalag digdi, done generating print-ready PDF reports of the school's master list of all learners from kinder to grade 6. Okay? And the school consolidated nutritional status reports. Use the summary code table for detailed info. Okay, so yain na itong nagibo niya. So, kasubago igwang nag-flash na file. O, yun na po ini. Okay, yan. Naka-PDF na po yan. Print ready na po yan. Okay, sa ngunyan, igwa kitang 12 pages da po. Okay, 12 pages. Kung hilingon ta digdi sa School Consolidated Data Sheet, igwa lang kitang 10 sections from kinder to grade 6. Pero nga ta, 12 pages ang yaon doon. Dahil, sabi ko baga po, ining button na ini will print all class sheets plus ining duwa. So, kung igwa kang 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, plus duwa, summary ko and consolidated data sheet. So, therefore, pira ang pages. Suma total kan pages ito, that would be 12 pages. Yan po. Yan. 12 pages yan. Kung ano yan man sa MSCF, yung man yan sa PDF. Okay?
Kung satuyang hilingon po ang document properties kaini, pinag-create po ini using the inbuilt Microsoft Excel for 365 PDF producer. Yan po. Yan po ang tag-create yan. Bako po ang Adobe. Okay, so inbuilt na sa Microsoft Excel 365. Okay, 12 pages baga po. So ining file na ini, ining learners na ini, yun na ang all learners. Okay, yun yung papadara na nindo sa indong mga school health coordinator. And i-require naman po, siyempre, na i-upload nindo ang PDF na ini duman sa satuyang Google Drive so, para sa baseline. So, ang hapot, sain ini nakasave? So, i-close na na yan. So, nakasave po yan. So, duman sa kaibanan kung sain. So, example, elementary school file nindo. Nakasave yan duman kasi nag-create siyang another folder na ang pangalan ay PDFs. So, buksan tayo ining PDF. So, dai na kamo ma-create ki folder. Kusa na siyang mag-create. So, uyan na po siya. So, pag binuksan ta giraray yan, double click ta, yan po ang laog kaiyan. Okay? Okay? So, ini baga, so MSCF ta. O, bako ini ipapadara nindo sa teachers. Okay? Ini ang i-upload nindo sa Google Drive ta. So, i-close ta na yan. Okay? Tapos, nya ina sa file, giraray, yaong kairibanan. So, PDF file, yaong kairibanan kaining file na ito. So, close naman giraray yan. So, uni sa file, MSCF, Excel, uni naman nakalaog digdi sa folder ng isang mga PDF. So, PDF na ginibo mo. Okay? Di ka na ma-create kan folder. Okay? Kusa na siyang mag-create. Okay? Ayan. Ang PDF na ini po pwede nindong mabuksan sa hilingon ta. Mag-open siya sa Microsoft Edge. So, gabos po kita igwang Microsoft Edge. Okay? Libre po ining browser na hali sa Microsoft. Okay? Pag nag-install kamo kan sa indong operating system, igwa nang nakakasabay yan. So, pag pinag-open nindo iyan with Microsoft Edge, siring man kaito ang mabubuksan nindo. Okay? So ini, bubuksan na ini kan teacher na kapag yaon na siya sa school. Okay? So, nganing, pwede po siyang makapag-print kaini. Okay? Or pwede man po nindo ining mabuksan, bako lang with Microsoft Edge, pwede man using Firefox. Okay? Igwa man siyang kaibanan na PDF reader. Okay? Yan. Yan baga po, pwede na nindong i-print. Yan, print. Okay? So, aside from Firefox, po pwede man nindo ining mabuksan using Google Chrome. Ayan na siya. Google Chrome. Okay, po pwede man nindong ma-print na. Kung mag-specify na sana kamo kung anong printer nindo. Ayan.
For example, Brother or ano pa ini, Epson, etc. Kung anong printer ang yaon sa teacher. Okay, once again, naka-default ini sa setup ko ngunyan sa laptop niya, naka-default siya to open with Microsoft Edge. Kaya po, yan, Edge po yan. Nasa Edge kita nga, Microsoft Edge. Setting, ayan. Yan. Okay? So, pwede na kamo again, sabi ko kasubago, pwede na sinda mag-print din. Epson, kung ano pa man. Okay? So, ayan. So, aside from kaining all learners, kapag halimbawa, muya man nindong tawan sinda kan list kan mga severely wasted and then wasted learners. So, gibuhon nindo, so in PDF man ha, ang itatao nindo in PDF. So, ang gigibuhon nindo as district nurse ay bukod pag-generate ka itong PDF kan mga gabos na learners, so yaon pagdating all learners, ang kaipuhan man nindong pinduton ay ini. Tapos iyan. Okay. So, ini kasubago, pag pinindot na ini, ang ma-generate po kayan ay ining file na ining nakalaag all learners sa dulo. Okay? Kapag naman kamo nagpindot ka ining SU, SW only button, try ta. Okay, ang ma-generate niya naman ay ang mga list kan severely wasted or severely underweight, just in case igwa man kitang below 72 months old. Okay po. So again, sa ini nakasave na file na ini, sa ini ini mahiling, duman ini nakasave sa PDFs folder. PDFS folder. Nakaibanan kan MSCF. Okay? Ayan po yan. So, SWW only. Okay, yan. Or po pwede man po nindo yan mabuksan kapag igwa ka mo halimbawa kan Adobe Reader. So, libre baga po. So, for example, ini mo niyan, Adobe Reader, kuan ini gamit, naka-install din di 11. Adobe Reader 11. So, libre man sana ini po, pwede man nindo yan buksan. Depende yan kung saan naka-associate ang PDF file sa laptop nindo. Okay? Again, yaon siya sa PDFS folder. So, paano naman itong mga wasted and underweight learners from kinder to grade 6? Pipindutin naman ining W button na ini. Okay, pag pinindot mo po yan, maga-generate man siya ki report. Okay, which is iyo naman po yan. Okay, wasted learners and underweight. Okay po. Saan siya nakasave? Sa PDFS folder. Ayan. Tanganing organisado. Yan ang ipapadarahan nindo sa mga school health coordinators nindo. Ayan. Ayan. So, yan po ang bago sa satuyang version 3.2. And I hope makatabang ini saindo. Okay? Kasi ang mga PDF reports digdi, iyo na ang ipiprint kan mga teachers. Okay? Na obserbahan ko po kaya na dai man sila nagagamit kan mga user-defined filters, kan mga forms digdi. So, muya lang ninda kan reports. So, ini ang mga gagamiton ninda para maka-generate kan PDF reports na siring kaini sa example ta ngunyan. Okay po. So, kapag nakapag-generate na kamo, save na nindo yan. Ini so MSCF. Bako ini so PDF. Ini so naggibo kan PDF. Okay? So, pag na-save na nindo, i-close na nindo yan. Okay? Pag nag-close na po yan, ang masunod nindong gigibuhon ay i-upload na nindo ining MSCF na ini sa satuyang Google Drive. Okay po? So, siring man sana po kaiyan, and yan man sana po ang muya tang i-demonstrate ko niyan sa satuyang MSCF version 3.2. Thank you very much po sa pagdangog nindo. Salamat po sa oras. Good morning.